Sunod, ano ito mga kababayan? Dito tayo mga kababayan kay Sara Duterte. Hmm. Ano ba tong kay Sara Duterte, Ken? Nako, ito mga kababayan. Alam niyo ba yung kay Sara Duterte? Ganito yan. Mga kababayan, si P B B M handang makipagdialogo, handang makipagsundo, handang makipag-unity ulit kay Sara. Ah, sabi ni P B B M, ayaw ko nang may kaaway. Gusto ko magkabati-bati ang lahat, makipagdialogo, makipagkausap ng ayos, kung sino ang may mali, magpatawad, kung sino ang may ginawang mali, magpatawad. Mm. So ngayon mga kababayan, magpakumbaba ba sa madaling salita? Alam niyo mga kababayan, si Sara no choice. Ah?
Aquino, ano, meron pong
Nginitian lang ni Sara, mga kababayan. Ito po. Mm.
Tinawanan lang ni Vice President Sara Duterte ang alok na dialogo ni Pangulong Bongbong Marcos para sa unity. Narito ang express report ni Bril Montalvo.
Mm. <coughs>
Para sa unity, handa raw makipag-usap si Pangulong Bongbong Marcos sa lahat, kahit pa kay Vice President Sara Duterte.
Mm.
Natanong tungkol dyan ang bise. Ang sagot niya,
Mm.
Ora to.
Okay. Nasa The Hague, Netherlands si V P Sara para bisitahin ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C Detention Facility.
Yun lang daw. Mm.
Habang naroon, nagpasaring din ang bise tungkol sa korupsyon.
Ah, malungkot ang Pasko natin dahil hindi natin gusto ang mga nangyayari sa ating bansa, lalong-lalo na yung mga iskandalo sa korupsyon at yung pag-aabuso sa posisyon at ah, mga us- opisina ng gobyerno.
Mm. Wow, galing pa talaga sa kanya ha. Galing pa sa kanya yung salitang malungkot ang bansa natin dahil sa korupsyon at pag-abuso sa posisyon. Sara, hindi ka ba nananalamin? Di ba? Diyos ko, hindi ka ba nananalamin? Sabi niya malungkot daw ang ating Pasko dahil sa korupsyon at yung mga ah, umaabuso sa posisyon. Sara, kung meron mang umaabuso sa posisyon, ikaw yun. Vice President ka ng Pilipinas. Ano ba ang duty ng Vice President? Ano ba ang trabaho ng Vice President? Ang maglilipad-lipad sa ibang bansa? Ang magbabiyahe-biyahe? Ah, ang gagastos nung nabigyan ka ng pondo, lumipad ka na naman? Di ba? Ang magbibitbit ng sangkatutak na bodyguard at pamamasahian mo ng fourteen million sa walong ikot lang?
Diyos ko naman, sa'yo pa nanggaling, sa bunganga mo pa talaga nanggaling yung salitang malungkot ang Pasko dahil sa korupsyon at sa mga uh, mapagsamantala, no?
Pinaghak
At saka maano sa, ay naku, Diyos ko naman, Sara. Speaking of corruption, ikaw yung pinakaunang may issue sa corrupt. Yung confidential fund mo, kaya ka nga kinasu, na, na, na-complain na ng impeachment complaint. Kaya nga may nagko-complain sa'yo sa impeachment dahil dyan sa corruption mo sa confidential fund na hindi mo mapapalipaliwanag. Ah, sasabihin mo ngayon na iskandalo dahil sa korupsyon at yung mga gahaman sa posisyon, ang pang-aabuso sa posisyon. Sara! Huy! Day! Maulaw ka, day! Uy! Sara! Di ba? Maulaw biya pug ka. Uy, ayaw palabig pabagag na wong day. Vice President ka sa Pilipinas, day, pero nag-duty ka sa dahig. Nan! Giahak! Wa ka maulaw! Baga ang kainimog na wong day, uy. Tapos, diha pa sa imuha manggaling yung salitang korupsyon. Eh, ikaw nga yung unang naisyuhan ng impeachment kasi korap ka. Di ba? Nanday, ang kapal ng mukha mo, day. Hala, ma- ma- mahiya-hiya din tayo pag may konti, day, ha? Day, wag masyadong pakapal sa mukha, day. Kaya yung iba pa naman kumapal ang mukha, day. Umamoy putok ang kilikili sa sobrang taba. Mm-mm. Giatay. Uy, ma- mahiya-hiya tayo paminsan-minsan. Ah, ang kapal ng mukha. Sa kanya pa talaga nanggaling, guys. Ah, sa kanya pa talaga nanggaling yung salita talaga na malungkot yung Pasko sa natin sa Pilipinas kay dahil sa korupsyon at yung pang ano, pang tawag doon, pang abuso sa posisyon. Hala, ulaw kaayo, baga kaignawong. Hala, baga ang kaignawong sa tao, uy. Vice President ka sa Pilipinas, day. Pero nag-duty ka, day, sa iba't ibang bansa man. Trabaho ba ng Vice President, day, ang maglilipad-lipad kung saan? Day, wala man na sa imo ang pinanumpa ang ano, day, sa, sa Code of Conduct or ano, day, ah. Kaning ni ang uh, tawag ani, yung uh, ethics, no? Code of Ethics at Code of Conduct. Diyos ko. Baga kaignawong ayaw palabig ing ana, day. Mao biya nang gigaba-gabaan mo karon, day, kay ang ang Ginoo, day, wa man nagpikit ang Panginoon, day, dilat ang mata ng Panginoon, day. Lalo na kay ano, kay uh, Ezekiel, ha? Kilala niyo si Ezekiel, yung isang anghel na si Ezekiel. Si Ezekiel, isang anghel, sumakay sa isang sasakyan na maraming mata. Nakikita ka ni Ezekiel, ha? Ni anghel, sa anghel na si Ezekiel, day. Oo, daghan kay itong mata si Ezekiel, day. Wa gid na, naku day. Undangin na ng imong pagkasinungaling, day. Uy, mahiya-hiya naman tay paminsan-minsan, day. Ang kapal talaga, day. Ang kapal talaga ng mukha mo, day. Kahit ibabarnish natin yan, day, kikintab lang yan pero makapal. Kahit ipapildilihan natin yan, day.
Ah, makapal talaga mukha mo, day. Di ahak ka, day. Oh, di, ayaw ko talaga magmura, day, pero baga kay kag nawong, day. Ayaw palabi sa pagpabagag nawong, day. Og na na-spoiled ka sa una sa imong tatay, day, nung mayor ka sa Davao, day, nga nagnakaw ka nagnakaw ng confidential fund, day. Huwag mong gawin sa national dyan, day. Di ba? Kung noon mayor ka, day, million, million, billion, two billion ang confidential fund mo, day. Huwag mong gawin ngayon, day, sa national politics, day, kay makaulaw, day, uy. Wa ka kahibalo, day. Ah. Lalaki ang mga anak mo na araw-araw na nakatatak sa isipan ng tao na ang kinain nila galing sa nakaw. Di ba? Ah, lalaki ang mga anak mo, day, tataba sila galing sa nakaw, day. Oh, nakakahiya yan. Oh, ako, day, di bali nang sabihin walang pera ang pamilya ko, day, angkan ko mahirap, day. At least hindi ako titingalain ng tao at titignan, hala, ito yung anak ni Sara, lumaki na. Ano kaya, saan kaya galing tong ginastos nito? Di ba? Kita mo yung kapatid mo si Kitty Duterte? Mm. Ang tao naghahanap kung nasaan yung build, build, build. Nasa ilong daw. Di ba? Hindi kayo mahiya sa ganyan. Yung build, build, build nasa ilong. Mm. Ganun ang ano, ganun ang uh, sinasabi ng tao. Saan yung build, build, build ni Tatay Digong? Nasa ilong. Di ba? Kung ayaw mong ganyan, day, sabihin na yung mga anak, kinain ng anak mo, day, galing sa kurap. Pangit yung ganun, day. Uy, naranasan na kaya ng mga Estrada yan, day. Di ba? Hindi na nag-iisa ang mga Estrada. Di ba na, nakikita nyo noon yung mga mansyon ni Erap sa Boracay, yung mga mansyon niya sa Taytay. Di ba pinag, ano, inaagaw ng ano kasi kurap si Erap? Oh, tapos sinabihan sila ng tao noon, yung si Jinggoy O, lumalaki galing sa kurap. Tapos sumasagot naman yung mga taga, mga supporter ni Erap na, uy, hindi nyo alam, dunya kaya ang nanay niya ni Erap. 'Di ba? Dunya na ang nanay ni Erap bago naging presidente, mayaman na yan sila. O, 'di ba? Yan ang palusot eh. O ngayon, day, ang tanong, day, dunya ba ang tatay mo? Dunya ba ang lola mo? Hindi naman. Okay lang sila Erap kay ang pangalan ng nanay ni Erap, Dunya Mary. O yung lola mo, Dunya, ano, Dunya Elizabeth, ang nanay mo. Hindi naman Dunya ang nanay mo eh. Di ba? Oo. Nakakahiya yan, day, yung sasabihin, ito yung mga anak ni Sara, malaki na, oh, galing sa kurap yung mga ginamit niya. Nuy, nakakahiya. Di ba? Oo. Si Erap dati, sinabihan mga anak galing daw sa kurap ang ginagamit, ginagastos. May, may rason ni Dunya na ang nanay niyan. Kaya wala na sigurong karapatan na hindi po lahat siguro galing sa kurap kasi Dunya Mary ang nanay niyan eh. Eh kay Sara, ang nanay ni Sara, Dunya bang pangalan? Hindi naman. Diyos ko naman, nakakahiya, oy. Diyos ko. Kasi kung tutuusin natin, mga mayayaman na, mga Duterte, asan galing yaman nila? Eh, wala nga mga negosyo.
Anong negosyo na eh, inano ni-represent nila doon? Ukay-ukay. Ah, ukay-ukay kaya business nila nilagay doon sa ano? Sa tawag dito, ah, yung C O C nila sa Comelec, yung C O C, ang business daw nila ukay-ukay. No. Baga kay naong. Sa kanya pa talaga nanggaling yung salitang pang-aabuso sa posisyon. Eh, ikaw naman ang biruan ng abuso sa posisyon, day. Bakit? Tanong ko, day, sa'yo, day, ano ba talaga ang trabaho ng Vice Presidente? Di ba tulungan ang, ba, ang, ang presidente? Ah, maggawa ng pro- project, tumulong sa mga nasalanta. Eh, ikaw, pag may panahon ng bagyo sakuna, wala ka. Oh, eh, trabaho ba ng Vice Presidente na manonood ng concert habang binabaha ang Pilipinas? Habang nililindol ang Cebu, binabaha ang Cebu? Pa, trabaho ba ng Vice Presidente na mag-outing sa Mauban, Quezon? Ah, mag-outing sa resort? Hindi trabaho yan. At, day, ngayon lang ako nakarinig, Jay, sa, sa buong kasaysayan ng Pilipinas politician, day, na Vice President may three hundred plus na bodyguard, day. Nakakahiya. Mm-mm. Chupaing, mega love shout out. Nakakahiya, uy. Diyos ko. Ikaw, day, ang kauna-unahan, day, na politician sa Pilipinas na may three hundred thirty-five bodyguards. Buti nga, kinuhaan pa ng seventy-five. Dati four hundred plus yan. Mm-mm. Diyos ko po. Diyos ko, mga kababayan.
Handaan na rin daw ni V P Sara ang muling pagsasampa ng reklamong impeachment laban sa kanya.
Mm.
We're about to release a statement uh, about the impeachment, no? So, lalabas namin yan sa Monday.
Mm.
Meron lang ako mga uh, edits and amendments doon.
O, kita mo? Ah, sasabihin mo pang-aabuso sa posisyon at gahama, ah, pang-aa-, pang-aabuso sa posisyon at ah, korupsyon. Eh, ikaw na nga mismo magsabi na kinasuhan ka, may impeachment complaint ka. So ano bang rason doon sa impeachment? Corruption. Di ba? Ang kapal ng mukha. Nakita niyo, mga kababayan. Ah, malungkot ang Pasko natin ngayon dahil sa iskandalo ng korupsyon at gahaman sa posisyon. Tapos ending, meron siyang complaint na impeachment. Anong laman ng impeachment? Corrupt. Hello? Di ba lumabas na mismo sa bunganga niya na meron na naman daw siya, handa na naman daw siya sa panibagong impeachment complaint. Ano bang laman ng mga impeachment complaint? Di ba yung corrupt? Yeah. Corruption. Paglustay mo sa six hundred million confidential fund. Di ba? Ah, continue.
Sinagot din ng bise ang mga bumabatikos sa kanyang opisina dahil sa pagbili umano ng overpriced na laptops.
Wala pong findings na ganun ang uh, Commission on Audit.
Natural lang.
No, kung nakita ninyo sa statement ng Office of the Vice President, uh, pinublish na yung uh, report uh, ng Commission on Audit at uh, wala silang findings of any wrongdoing uh, sa Office of the Vice President.
Wala daw findings. Eh di dapat nireklamo mo ang C O A kasi nakita namin yung presyo. Nakita mo yung dose kapirasong bus? Bilyon ang halaga nung bus na dose. Bilyon. Ah, tapos yung motor, milyon-milyon ang halaga. Ilang motor lang yung twenty-six ka motor. Magkano? Diyos, anong binibili niyong motor? Yung pwedeng tumakbo sa N L E X, sa S L E X? Yung tag six hundred c c ba? Wala, walang problema ha kung ang motor na binili ninyo tag six hundred c c, natural mahal yun. Ah, katulad nga sa sasakyan ko dito, magkano yung C C ng sasakyan ko? five hundred, ah, four hundred fifty-five c c lang yan. Di ba? Yung lakas niyan. Oh, oh, horsepower. Di ba? Ako maiintindihan ko pa yung motor kung Ducati yun, B M W, okay lang, milyon-milyon ang halaga. Di ba? Oo. Eh, kung motor ang binili nyo, Bajaj, wale, magkano lang ang Bajaj? twenty-five thousand, Diyos ko, kargahan, may kopra sa amin, Rossi, di ba? Mm-hmm. Tapos sasabihin niya, malungkot ang Pasko dahil sa korupsyon at mga gahaman sa uh, ano, uh, abuso sa posisyon. Ikaw nga yung, alam mo lahat ng sinasabi ni Sara nandyan sa kanya, hindi mo na kailangan hanapan pa eh. Di ba? Hello po, Min, uh, Min Chats, mega love shout out. Oh, Harley Davidson, di ba? Yung katulad sa mga motor ni ano, ni Coco Martin or di kaya ni Isko Moreno, yung Harley Davidson, yeah? Ducati, B M W, di ba? Maniwala pa ako. Eh, ang tanong, o baka yung binili ni Sara pareho sa motor ni ano, ni ni Pastor Abante, Benny Abante. O, ang tanong, para saan yung motor? Sasakyan ng mga bodyguards. 'Di ba? Maniwala ako yung motor ni Benny Abante, yon, milyon talaga halaga bawat isa nun. Ha? Mm-mm. 'Di ba? Lay Classic, ayan, tawas, tagpiso, tagpiso na lang, 'di ba? Mm-mm. Ay, Diyos ko. Sub Annihilation, hello po. Diba? Amber Bernadette del Rosario, may putok ang kilikili. Akala ko matigas ang bato, bakit malambot? Ayaw magpakita. <laughs> Made in China na mga motor. Kaya nga, di ba? Mm-mm, Enco. Oh. Eh, Diyos ko, grabe naman. Nakakaloka. Di ba? Mahal daw yung brand ng Yutman Kent. <laughs> Para saan ang motor? Eh, yun nga, Ma'am Carmelita. Para saan ang motor? Hindi ko nga alam. Baka motor ni Ghost Rider. Kaya nga, di ba? B M W, Ducati, Harley Davidson, or di kaya yung isa pa, yung Haggard, yung laging dinadrive ni Digong. Bakit maskin si Sara nagdadrive niyan dati? Kaya yung Haggard na motor, yung dalawang tambutso, yung may mga bag sa gilid, yung katulad sa mga motor ni Arnold Schwarzenegger at ni James Bond. Yeah? Baka ganun nga.
Ay, nako. Di ba? Nakakabuisit kasi dyan yung C O A, basta daw may resibo, sapat na. Kaya nga, eh, ako pala si Kent ngayon, bibili ako ng wifi halagang ten million, basta may resibo, okay na. Kaya nga minsan din itong C O A, B I R, Immigration, Bureau of Customs, yan. Naku, sunod-sunod na kayo. Ang B I R, lahat ngayon suspended ang mga ano dyan, mga matataas na opisyal. Naku, nasisilip na ni P B B M. Mm-mm. Baka may lagay sa C O A. Yun nga, Sir Kendry. Diba? Oh, so yun lang po ah, mga kababayan, yung ating live, no, sa mga oras na ito, mga kababayan, kasi ah, medyo ito, nakaapat na topic naman tayo. So mamaya, dagdagan natin yan ha, mga kababayan. Yung aircon, Sir Kent, magkano? Ano, tag one hundred thousand plus yung aircon. Sabi ko nga, hala, yung aircon ko nga dito, oh, American Homes, thirty thousand nga lang to, may L G pa ako doon sa baba, split type, mm, forty thousand. Meron pa akong Carrier doon na inverter, thirty thousand. Sabi ko, anong klaseng aircon yan? Baka yung nakatayo yata, mm, na aircon. Mahal talaga yun, yung nakatayo na aircon, yung hindi window type. Oo, pero alam ko yung Office of the Vice President ni Sara, napakaliit lang yung opisina niya sa Quezon City. So alam ko ang binibiling aircon niyan, yung mga nakatayo, yung parang nasa Jollibee. Mm-mm. Ma'am Emma, hello po. Alam ko yung mga aircon binili niya, yung mga nakatayo. Yun, yung pareho sa Jollibee, sa Mang Inasal, sa Chowking, di ba? May mga aircon na nakatayo. Yun, mga mahal po talaga yun. Ah, two hundred thousand ang isang laptop, baka gold daw ang nasa loob. Diyos ko, MacBook nga na napakamahal. Yeah. Oh, baka yung aircon niya nagbubuga ng apoy, pwede na mag, ano, magluto ng lechon, may ano na, may turbo. Kaya napakamahal. Diyos ko naman. Ako maniwala pa ako kung ref yan, di ba? T V. Mm-mm. Ay nako. So yun lang mga kababayan, no? Maraming maraming salamat po, no, sa inyong lahat. Oh, aircon plus may heater. Ah, ganyan kamahal. Oo, totoo, Sir Kendry, yung aircon tas may heater. Sa ibang bansa, di ba? May aircon pag tag-init, aircon, tas pag taglamig may heater. Oo, kahit dito sa akin may heater to, American Homes. Oo, may heater siya, kaya mahal talaga. Pero actually, magkano lang naman tong aircon ko? thirty thousand lang to. Utang ko pa to sa home credit. Mm-mm. May heater. Ganun talaga mahal.